Pitong minuto lang ang nakalipas, bumuka ang langit sa Tel Aviv. Isang missile ang dumaan, hindi ordinaryo, kundi ang hypersonic Fattah ng Iran. Tumama ito sa bilis na Mach thirteen, tahimik ang Iron Dome, walang nagawa. Dinisenyo ng Revolutionary Guard ng Iran, ang Fattah ay higit pa sa armas. Isa itong mensahe, Iran ay nasa antas na ng mga superpower. Target, ang Pentagon ng Israel. Umiwas ito sa radar, nilampasan ang lahat ng depensa. Isa itong multo sa kalangitan, hindi lang konkretong pader ang nabasag. Nabuwag din ang paniniwalang hindi mapasok ang Israel. Kung ang Tel Aviv ay hindi ligtas, sino pa kaya? Ang Fattah ay hindi lang missile. Ito ang simula ng bagong panahon ng digmaan. At ang mundo, nasaksihan ito sa loob lang ng four hundred segundo.